The Marcos. <laughs>
Ang ganda pala niya.
<laughs> Oh.
Kunin mo dun bukas.
Ah, kasaan na yung ay, asan yung ate, saan yung high heel ni Melissa?
Ano ba?
Ano ni, ni, ni yung sinukat-sukat mo kanina, dali na.
Tingnan pa.
Ha?
I'll help you check.
<laughs> Charge. Free charge now. It's not low but.
I'll help you check now.
Ah, okay. Oh. Oh, de.
May sandals ako dun, yan ang gamitin mo.
Mm.
Itim yun. Yung gusto mo rin may brown, may touch of brown.
Ate, magka, dapat pala magsimba tayo.
<laughs> Nakakita na ng damit na ganyan, nagsimba na.
<laughs> Ah, wow. Oh, see?
Pointed. Ang, hada, hada pupus, baid?
See? Durga. Ah.
Igdir, igdir,
Hindi, parang, pa, parang ganda, disente.
Ah, ang ganda niya. Ah.
May kulay yellow.
ah, ah, nakita ko siya ga.
Oh,
Nakita ko.
Blue, no?
Pera lang ang kulang.
mas din kasi Maria Clara ang niyang bukton.
Hindi si Gentle.
Yung dito, oh.
Ay, hindi. Merong sleeveless eh. Ayoko sleeveless.
Na, yung dito, alam mo kasi yung mga ganito, guys, style, Maria Clara yan. Yung pag ginaganyan.
Naka-fog.
Mm.
Parang ano, ang ganda niya.
Mm.
Oh, diba?
Ada Christian frocks, huh?
Ang ganda nga niya. Ha?
Ada Christian no.
Christian Dior.
Mm.
Ay, medium.
Medium na yan.
Kasi ano naman pala, ba't naghahanap ka ng large?
Dapat i dapat i-large.
Uy!
Hala, para,
Para ka ng kurtina nun.
Hindi, ah, konti lang diferensya.
Tama na yan.
isa, tama yan sa iyo, ate.
Ang pangit na pag... Para ka ng...
Maluwag yun sa iyong baywang, pangit tingnan. <laughs>
Bakit ganyan yung lakad? Parang tanga.
Malaki kasi, malaki kasi sa kanya, no ba?
Parang sa abno. Kunin mo dun bukas.
No.
Parang abno.
Magka-size naman tayo eh.
Seven yun nakuha ko eh. Pero ang taas niya.
Magkano ang pili mo?
three K D lang ata yun.
Saan ka okay-okay?
two point five. Pag may makita ako sa TikTok na ukay-ukay, pag nagustuhan ko, di minamind ko. Hindi ako nag-ano ng ukay-ukay na ano. Yung talagang suki. Kasi minsan, hindi naman lahat ng maganda eh.
Wala kasi basa ng kilikili.
Kalasin tiagra, kalasin tisal packing.
Alvin, no? Akradana, no? Mujud.
What time you go?
<laughs>
Ah, twenty.